Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Sa taas ko.
Yan, dala mo yan.
Ha?
Maswerteng nabigyan ng ating maswerteng nabigyan ng ating asiastar si Boss Alpon.
Nakaganon eh.
Yan, gwapo ng Lucena. Alright. Magandang gamitin sa inyong eighteen thirty.
Sensor eh.
Ah, mga lods, yung mga asiastar natin.
Magaling pala dyan ah.
Ito po yung ano, ang kanilang sulat sa gilid.
Hindi ko alam ah.
Tapos forty-eight seater lang po siya, oh, mga idol.
Huh?
Ayan. Tapos bawal po ang mani at mais sa, la, sa loob dahil magkakaroon ng ipis. Ayan. Ang laki talaga ng ano, ng body ng ating asiastar. Tapos mataas. Mataas po siya mga lods. Yan, kaganda ng ano, side mirror niya. Yan, dito lang po yan sa Lucena. Nabigyan po ang Lucena ng mga biyaheng probinsya
Magaling pala dyan ah.
ng ating asiastar.
Hindi ko alam ah.
Ayan po. Ganda ng mukha niya. Ayun pa yung eighteen twenty-nine. Alright. Laki ng itinaas ng ating asiastar. Ayan mga idol. Alright.